It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go.
Ganda talaga nito. What's up sa inyo mga dudes? Gandang hapon! Yon! So ayan, magandang hapon sa inyo mga dudes, no? Welcome back again to our channel. So ngayon, itutuloy na natin yung binabalak namin ng aking asawa na magka-camping kami dito sa Tanay, no mga dudes. So nandito kami ngayon sa Palo Alto. Yan, nag-stop over muna kami dito para i-set up yung ating camera. So, bago ang lahat,
What's up sa inyo, mga dudes?
<laughs>
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ah, diba? Mas maganda talaga pagka binibigla mo yung O B R mo na mga ganong intro eh. Nakagulat eh. Para bang kung ano yung na ano niya eh, no? So ayan mga dudes, ngayong araw na to eh magka-camping kami. Ah, araw ng Friday ngayon, no mga dudes. So itong pupuntahan naming ano, ah, camping site, ah, isa to sa mga bagong nagbukas dito sa Tanay Rizal na camping site. So ito nga yung J C M's Aquafarm Campsite, no? Alright. Di ko alam kung tayo yung kinauna-unahang vlogger na pupunta doon sa campsite nila, no? So, na-invite kasi tayo, no mga dudes. In-invite tayo ni J C M's Aquafarm. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. At napansin niyo po si Motovick.
It sound right, boy.
<laughs> So, masaya po kami, masaya kami ng aking misis na uh, isa kami sa mga na-invite nyo para ipakita ang ganda ng inyong campsite. So, ayun nga mga dudes, no? Yun, nandito tayo sa Marilaque. As usual, Napakasarap talaga rito sa Marilaque mga dudes. Kaya maganda pumunta rito weekdays, no? Pero Friday, weekends na ata yun, no? Uh, kahit Friday siya, so konti lang yung sasakyan, konti lang yung mga uh, dumadaan dito, no mga dudes. Uh, walang masyadong ink. <laughs> Alam niyo na yun, no, mga dudes. So, damahin natin ang Tanay. Woo! Ang sarap. Grabe. Ibang iba ang klima rito sa Tanay Rizal mga dudes. Uh, nandun kami sa Antipolo, medyo mainit-init pa. Pero yun, nandito na kami sa ano, pagpasok namin ng Marilaque, yun na. Lumamig na, nagparamdam na siya, no? Alright. So ayun nga mga dudes, balikan ko na lang kayo pagka malapit-lapit na tayo doon sa ano, sa entrada ng ano na papuntang campsite doon sa J C M's campsite, no? Alright, papakita ko sa inyo yung way para at least kung kayo eh gusto niyo pumunta doon, gusto niyo mag-campsite, isa sa pagpipilian nyo yung J C M's Aquafarm Campsite na mga dudes. So, balikan ko na lang kayo pagka nakarating na tayo doon sa pinakamismong kanto, no? Alright!
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion.
Ano talaga?
Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go.
Big C!
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
So ayan mga dudes, nandito na tayo sa Manukan. Ayan, oh. Alright, Manukan. Yan. So galing tayo ng Antipolo sa Maynila, no? Ayan. Tapos ito yung way papuntang J C M's Aquafarm Campsite. So kung makikita nyo dito mga lods sa, ano, sa map, hindi tayo didiretso dyan. Ayan, no? Ayan. Hindi dyan, hindi tayo dyan. Dito tayo. Yan. Ayan yung pakay natin. So, kakaliwa na tayo dyan pag may nakita na tayong kanto. Ayan, dyan na tayo papasok. Ang pangalan ng ano yan, Santa Ines Road. Yan, dyan tayo papasok. So, alright. So, diretso na natin. Ito yung manukan yan. Kaya siya tinawag na manukan dahil maraming manok. Alright. Manukan!
Yan. So, dediretso lang tayo dito mga dudes. Yan. Pag nakita na natin yung may pakaliwa dyan, ayan yung uh, Santa Ines Road. Yan, dyan na tayo papasok. Yan, kakaliwa na tayo rito. So, makikita nyo yung Camp Hiatus, Tanay. Campsite Mio. <laughs> Anya Falls and Nature. Yan. So, ito yan mga dudes. San Andres. Yan, papasok tayo dito. Yan. Wow, daming dragon fruits, mami, oh. So, pagpasok natin dito sa San Andres, uh, dire-diretso pa tayo, no? fourteen minutes na lang. Nandun na tayo. Yan. So, medyo ano dito mga dudes, ha, medyo matarik pababa. Ayan, oh. Diba? Oh, ang daming sakay, oh. Shout out po sa inyo lahat. Actually dito mga dudes, maraming campsite din dito. Hindi lang naman yung pupuntahan natin na J C M's uh, Aquafarm campsite. So dito rin yung papuntang The Preserve campsite, The Hiatus campsite. At may nakita ko doon parang meow. Meow ba yun? <laughs> Meow campsite. So, tignan natin kung anong pangalan ng campsite na yun. At meron pang isa eh. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan ng isa. Uh, marami dito, maraming campsite dito mga dudes. Mount Talampakan Nature. Wow. Ito naman yan oh. Wow. Angas. Ang angas oh. Dito tayo sa gilid. Angas no. Ganda. Ang lakas ng agos ng tubig oh.
Pero malinaw din ah.
Huh? Oo. Ang angas. May rough. Oh, ito na yung rough road. Ah, rough road. Ano?
I-estimate ko kung ilang ano.
Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. So ito, rough road na yung dinadaanan natin ang mga dudes. Uy, uy, uy. Ayan, pagdating daw sa crossing, may barangay hall daw doon. Doon tayo magtatanong. <laughs> So mga dudes, to pala tandaan, uh, Cayabu National High School yan. Madadaanan nyo to. Ayan. Ito, ito yung landmark mga dudes. Cayabu National, uh, Cayabu Elementary School. Ayan. Ito yung mga landmark na papunta doon sa campsite na pupunta natin. At ito na mga dudes yung pupunta natin, ano.
Ito yung ano, building purpose na yung
Oh, ito yung barangay ano ng Barangay Cayabu, Tanay Rizal. So ito na yung J C M's Aquafarm and Campsite. Dito tayo? Ayan nga dun, no? Yan. Eh, meron din palang karatula eh, no? Hindi tayo maliligaw.
Ayun na. Ito na ang J C M's Aquafarm Campsite.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better.
Yan, bukal ng tubig yan.
Ah, ito po.
Oo, dyan ang gagaling talaga.
Hmm.
Tignan mo, bago pa ako nagtatanim-tanim.
Diyan ko kayo nag ano ng ano ng tubig.
Oo, oh, dyan, dyan.
Hmm. Ah, ito yung hito.
Ano ata yung ano? May... O, nasan si Mark?
Ito si Mark.
Hello!
Wow.
Gawa na to, papi, ng malaki.
Oh, laki.
Oo.
Wow, laki.
Eh, ano?
Ano pong pangalan niya po ulit?
Si Mark.
Si Mark.
Ah, si Mark.
<laughs> Hello, Mark.
Ah.
Si Mark, tahimik yan.
Si Mark tahimik lang. <laughs> Ang laki.
Laki. Tingnan mo siya, gaano kalaki.
Grabe.
O, sample, di mong kamay. Di.
Nga.
Oh, no.
Sobrang laki.
Oh, si Mark, tahimik yan.
Si Mark.
Tahimik lang.
<laughs> Tapos ito po yung ano nyo.
Wow. Talagang pinasadya nyo na po, no?
Hmm, ayaw ko sa putik alagaan. Kasi malansa.
Ah.
Mm, dito ah, meron diyang mga isang kilo isa.
Opo. Isang piraso?
Isang piraso.
Talaga?
May, oh, bukas luluto tayo.
Yun.
Yeah.
<laughs> Ayos.
Luto tayo.
<laughs>
Ay, ano pong tawag?
A-frame. A-frame.
A-frame.
Sige. Bukas. Ah, bukas to, tingnan nyo.
A-frame. Yan, di, ano mo na.
Wow, sliding door pa siya, no?
Mm-hmm.
Wow.
Nabuksan natin.
Ganda.
Ay,
Pang ano, pang four, ano, four to five. No?
mm. Sheer. Isang tat tatlong malalaking A-frame na up and down sa likod. Nandun na swimming pool na malaki.
Hmm. Ah, gagawa rin ka ng swimming pool.
Uh, next year. Kasi inaayos pa yung budget namin.
Hmm.
Oh, hindi biro.
Ayun.
Kasi dito na, putak na, patay na.
Pero mas maganda po na ano, kung ano, mag-open na po kayo para at least po may pumapasok na.
Oo.
Kahit papaano.
Kasi nga, nag, nag, pag kami nag-inquire naman, tinatanggap namin.
At tinatanggap niyo na rin naman, no?
Oo. Kasi may, may business permit na kami.
Oh, pwede na.
Ayun na.
May, na, next week, yung D N R naman, yung certification na paano sa D N R.
Hmm. Opo.
Tapos dito sa taas, pwede din maglagay ng, na,
Kahit nga rito mag-ingay, sa totoo lang. Parang ang layo, hindi ka makakapa, ano eh.
pwede ka maglagay ng tent.
Hindi ka makapangistorbo.
Ganyan, dito sa ano, pwede mag ano, kainan.
Hmm.
Alam mo yun.
Ito po, ang tawag po dito.
Ah, uh, view deck din. <laughs> uh, small
View deck.
Ito sa ibabaw.
ano, small uh, uh, function house.
Ito yung mga may lamesa. Hmm, totropa kayo magte-tent to. Pwede pwede yan, oh.
Di ba?
Mga ilang tent yan, mga marami.
Kahit, kahit anim.
Kahit anim kaya, kahit nga magpito eh, kaya eh. Kung maliliit na tent.
Oo, mapagdalawahan.
Nami, no?
Laki oh.
Laki. Tapos ang bunga, tingnan naman. Wow! Ilog. Diba? Ang angas, oh. <laughs> Uy, saan ka punta?
Ha?
Saan ka punta?
Ah, pinahiram tayo ni ma'am ng ano, ng room.
Wow!
Ah, pala yung susi, binigay ni ma'am. Baliktad, baliktad. Oh.
Eee!
<laughs> Ito.
Dito, dito.
Wow! Double deck yan. Wow, mga dudes. Kasya dito dalawang tao. Dito isa. Pwede rin magdalawa. Tagilid nga lang. Tapos merong cabinet. Cabinet po ba?
Ito.
Ah, hindi.
Ito ah.
Kala ko cabinet. Oy.
Lagay ng T V.
Ayan, yan. Pwede rin, ha?
Oo.
Oo. Diba? Astig. Ganda. May lababo pa.
Oh, yan.
Naku, lalamigin kami dito na.
Paalilin niyo ako.
<laughs>
Narogo. <laughs>
Sir August, ano po ba ibig sabihin ng J C M's?
Ah, Jacob Sin eh.
Ah, Jake.
Oh, uh, Jacob C.
Hmm, Jacobs.
Martinez.
Ah, okay. Sino po yun?
Yung uh, partner ko, sabi ko, sa anak mo na lang kasi malalaki na anak ko eh.
Ah, anak niya ni Sir Mike.
Yung lalaki.
Ah, okay po.
Buso lalaki. Anak-anakan ko rin eh.
J. Hmm, kaya pala.
Kasi doon na lang natin lagay.
Okay.
Dapat Jacobs eh. Ay, naka, may nakapatent na pala sa D T I.
Apo.
O, kailangan ano
Ay, wala, hindi.
Dapat walang kaparehas.
eh. Walang kaparehas. So, tama.
Oo, kaya, ayun, J C M na lang ginawa namin.
Wala dapat.
Lagay mo muna yan doon.
Good morning mga dudes. Dito na tayo dito sa J C M's Aquafarm Campsite. Alright. Oh. Good morning dudes. Wow. So ayun, good morning, good morning sa inyo mga dudes. So, ito ang morning dito sa Tanay. Nandito tayo ngayon sa barangay Cayabu, Tanay Rizal mga dudes. Ito ang itsura sa front ng J C M's Aquafarm Campsite.
Hindi ganun kainit. Hindi, hindi, hindi matagal na kainit yan, ha?
Ay, hindi. Walang sa pagluto.
Ba't pa natin papahirapan sarili natin? May three in one naman. <laughs>
Luluto lang po. Pero hindi kita.
Pero hindi siya ganun kaano po yung mahangin, no? Tamang-tama lang, walang hangin eh.
Hmm, tubig eh.
Kaya nga po. Kape tayo mga dudes. Meron nga pala tayong bagong subscriber dito mga dudes ah. Yes! Ano pangalan mo? Dali. <laughs> Jerby.
Jerby po. Oh.
Uh, ano mo sila dito?
Ano po?
Sila sir, ano.
Sila Sir August saka ah, ayan.
Tita po, tsaka tito.
So, bali si Jerby, ah, pamangkin siya ni ano, ni Sir August saka ni Ma'am Annalyn. So ito yung viewing natin dito mga dudes. Oh. Grabe yung pagpa niya oh. Anong oras na? five forty, ah, five forty-four pa lang mga dudes, pero tingnan mo naman. Grabe. Napapansin niyo may pag talagang bumababa yung pag dito mga dudes. May mailigo tayo dyan. Abangan nyo. So ngayon mga dudes, magpapakain na ng ano, ng ano, ng hito. Ayan ah. Ayan natin. Ooh! <laughs> Ooh! Grabe, daming hito. Ooh! Ah, doon sa kabila. Ooh! Wow! Anong tawag dyan sa ano, sa sa pinapakain mo sa kanila? Feeds. Feeds talaga. Ayan, panghito talaga yan.
Oo, pang
Ah, walang ibang ano kundi sa hito siya.
Talaga.
Nice ah. Shoutout nga pala kay ano, anong pangalan mo?
Jeric po.
Ah, Jeric. Ano ka dito?
Caretaker po ako dito.
Ah, so siya pala yung caretaker dito mga dudes niya sa pinagkakatiwalaan nila Ma'am Annalyn sa kanin Sir August, no? Shoutout sa'yo. <laughs> May bigyan kita sticker. <laughs> May sticker tayo. <laughs> Dito mga dudes, ah, hindi lang siya campsite. So, farm din siya ng mga hito. Diba? Dalawa yan mga dudes. Ayan. Ayos, di ba? Yee!
So ayun mga dudes, no, uh, it's time to uwi-uwi na. Ngayon, nagpapasalamat kami kay Sir August and then kay Ma'am Annalyn na ayaw <laughs> magpakita sa camera. Pero okay lang. So ngayon, Sir August, oh, invite naman po natin yung mga mga kaano natin dyan na pumunta dito sa ating campsite.
Okay. Ah, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, kay inimbitahan ko dito sa aming lugar, sa Barangay Cayabu, J C M Aqua Farm, Aqua ah, Campsite.
Campsite.
Ah, meron po tayong mga accommodation dito na pwedeng tulugan, pwede mag-camping, may dalawang kubo. Meron din po tayong available na mga tent na malalaki. Ah, good for six, four, two. At ah, meron din po tayong fish pan na pwedeng ah, pwede kayong umorder ng mga hito.
Hito. Champion yung hito nila rito mga dudes.
Oo. Ngayon, ah, sa ngayon po, ang ating pong ilog ay pwedeng paliguan. Malinis po naman ang ilog natin at makapagbo-bonfire tayo anytime na gusto natin. May mga hammock tayo. Ah, may mga ah, A-frame at saka kubo.
A-frame natin. Kubo.
Yan, meron po tayo niyan mga yan. Basta po iniimbitahan ko po kayo na bisitahin ninyo ang aming J C M Aqua Farm and Campsite.
Campsite. Yes.
Maraming salamat.
Uh,
Sana makarating kayo dito.
alright. So yung mga presyo mga dudes ng ano, ng mga pwede nyong appilain sa kanila, like ng A-frame, yung kubo, ilalagay na natin yan sa video ng mga dudes. Makikita niyo yan dito, no?
Okay.
Sir August mo, maraming maraming salamat po sa pag-invite niyo po sa amin dito sa inyong campsite na mga, lalo na po kay Sir Mike po, ka co-owner po ni Sir August po.
Okay, okay.
So, alright. Let's go. <laughs> So yun mga dudes, no? Uh, dito ko natatapusin ang ating video. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa J C M's Aquafarm Campsite. So kung yun nagustuhan ng ating video, no mga dudes, please like, share, and then paki-comment na lang din po kung ano yung mga gusto nyo pang uh, gawan natin ng video no mga dudes. Then huwag nyo kalimutan, paki-subscribe na rin yung ating uh, YouTube channel. And then paki-follow na rin po yung ating Facebook page, no? Uh, MotoVick T V rin po yan. And yun, huwag natin kalimutan, chill rides lang para happy ang rides. This is MotoVick signing off. <laughs> Peace out. Alright.